Eto guys ha, may papakita ko sa inyo. Ayun. Ayan guys ha, kung gusto nyong mapadali ang inyong <laughs> syempre trabaho guys, mapagaan, eto yung power tools na kakailanganin natin, jackhammer na bagay na bagay sa katawan niya. <laughs> Oh, pangbakbak na ano ken? Pangbakbak ng buong bahay. Eto, di ba? Sabi ko sa inyo eh, bagay na bagay sa katawan niya. Laki ng jackhammer oh. Ah, di ba? Meron din tayong ano eh, hammer ulit. Oh. Ayan guys, nginig yung buong bahay. <laughs> Ayan guys, maglalagay tayo ng link pagka gusto nyo yan. Pagka meron kayo under construction o ano ba yung mga ganap nyo, eto yung magandang bilhin nyo. Mura lang yan guys. Ang link ilalagay natin para kayo ay makapag-check out ngayon na.